Maayong buntag kaninyong tanan. Si Nanay Lorna. Karon kay mubuhat ko aning mga kolot. Kay ako pang buhatan pud og kanang ako ang kuan unya kung mapanitan mapanitan na. Ah, maayong buntag tis og si mga ubang pa pud nagpalanggas ako ah. Diri ko karon naglingkod-lingkod, isara ko na ay akong apo giuban na gamay pa. O labi pud si Sil Unyot ug si Ma'am Aya, wa gyud nakauban sa ako ah. O si si Sir <laughs> Inso, ah, maayong buntag kaninyong tanan. Kay karon buhat ko pud sa ako ang i, kuan pud iprastal ko pa karon sa ako ang iprastalan sa pagbuhat sa kolot. Ah, kana ra kay napay akong buhaton. Dili ko pud sa kuan kay kuan ba. <laughs> Isod man pud no, kanang ya sa duol sa tubig kay basig baha maanod. Hmm. Dapat diri sa kuan sa layo-layo sa tubig. Mubaha ba ang tubig?
Baha tubig. Nanay, tabalabali nay. Nanay.
O dili ba?
Balabali sige.
Ikaw pud balay-balay ka. Ako na may akong buhaton.
Tama ka sa Kasi ako,
Kini pud akong kuan para makakita mo anang palanggas ako ah. Kining akong binuhatan sa amo ang kaapuhan. Adagan salamat para makakita mo sa ako ang gi trabaho diri sa kolutan. Kana kini kay buhaton ani kanang kuan sa
Buhan.
<laughs> buhan.
Kana nay.
Gamay lang kay gamay lang ang kolot.
Sa sungguh.
Ayag ilag si kay napay akong kuan buhaton diri ba. Ang dahon ambi.
Ako ako lamisan oy.
Pero para naapod ma kuan ba.
Namusik kuya karon. Abot na dahil. Balik kay kuan ko. Kuan. Kuan. Ulan. Balay kay kuan ko kuan.
Kini pod para na.
Di ko. Ba yan. Kinakaunan.
Kaon gani sa kuan diha. Dukot. Ato ang galon. Humay. <laughs> Kini oh. <laughs> Ako ang gibuhat oh. <laughs> Para na ay sudlananan sa kulot.
Ang
Oh. Ako ang gikural ba?
susundang.
Gikural. Gikural ang kuan sa kulot.
Sundang. Ko ko.
Para gwapo pod ang iyang
Kuan.
hay kulot. <laughs> Ingon si Sir na kulot.
Sa kadahon.
Kini ako ang panitan. <laughs> Panitan nako kay para mabuhat nako karon.
Kalingkod ko.
Paglingkod lang diha. Pangita kang asa ka molingkod. Ayaw kawa si ka ba? Pamito ka kuan. Kana <laughs> parag ma kanang kuan akong mga kaapuhan. Lisod mi kanang dugay pa na panahon. Lisod mi. Lisod mi magkuan aning sa kulot. Bag-og makakaon mi kung naay mga duha ka gabii. Human makakaon mi kanang kulot. Kay lisod kaayo buhaton. Pero lisod, pero kini pud na nakabuhat pud sa amoa. Kanang aw nakabuhi pud sa amoa, <laughs> minako nakabuhat. <laughs> Balhin ko diri kay di ko gyud makuan.
Talong.
Para hayahay ko molingkod-lingkod diri sa akong butas kay <laughs> way lapok.
Ulan. Tulog ko dire. Tulog ko dire.
Lisod man pud ning buhaton ni.
Tulog ko dire. Tulog ko dire. Tulog ko dire. Dire. Ang dako ako. Tulog ko dire. Tulog ko dire. Tulog ko dire. Tulog ko dire. Asa man. Tulog na ko.
Lisod pud kung kanang naay gamot na mabilin, mabilin ang gamot pud diri sa kolot kana pud makahilo pud ang kuan kung naay kanang gamot maayo kay ato ang kuan ba kanang para na lang ayuson pud pagtrabaho. Dili gyud makuan ani kay grabe gyud na kolot. Uban gani di man ka maumo kuan ani kay ana pila na ka adlaw murag <laughs> maot na pud diri sa ako ang ginakuan ba. Pila na ka adlaw wa ko gyud na sukad sa akong gikuha pud didto sa layo. Karon ko pa gyud mabuhat kanang gikan ko sa punuan. Karon pa pud akong nabuhat kay gikan sa punuan kay busy man ko magbantay sa magbuhat sa akong balay. Mao gyud karon pa gyud mabuhat ning kolot.
Lingkod ko din sa. Sa dahon.
Kanang um, una pang panahon amo ang kaapuhan makahilak na gyud. Makahilak na kanang mo panit pa ani kay pila pa ka adlaw. Sugod karon amo ang initan og tubig pagkahuman ugma na pud ilunod ugma duha ka gabii mga tulo pa ka adlaw makakaon ta aning kuan kolot. Tulo pa ka adlaw. Di ka gyud ma dili gyud mabasta-basta kay <laughs> kuan man pud makahilo man pud ni. Pero di man makahilo ni kanang ayuson pud pag kuan pagluto. Kay anad man ko pagluto aning kuan kolot. Pirinsya lang akong sundang <laughs> naputol. Ay. <laughs> Sundang nako.
<laughs>
Re, tan-awas ato ang sundang oh. Bisag putol basta lang maka makatrabaho makatrabaho sa ka kolot. <laughs> Di na tag kamaog mamisaya.
Murag kanang makahilak ko gyud kay ako ang nahinumduman ng amo ang kaapuhan. Kini pod ang kinaon niya kung kanang wa na gyud tempo pagkaunon og mga ilaga iyang tinanom. Wa na gyud mahurot. Kanang naaman pod ang ngalan ang talangas, mahurot pod ang iyang mga tinanom sa akong apo nag-istorya sa ako ah. Tungod kay matalino ko, di ko gyud malimutan. Ako nga apo sige hilak. Kanang talangas, murag kanang kuan ba, maglupad-lupad ang talangas, kana gyud og makahurot og arang-arang ang ilaga, pero ang talangas basta mulupad na ang talangas didto na mo tugpa sa amo ang tinanom, tinanom sa akong apo, huruton pud pagkaon niya. Kana na lang iyang mga kining kolot, kini na lang iyang ipang panginabuhi sa unang panahon na grabe, lisod kaayo. Kay karon sugod karon tulo pa kaadlaw makatilaw kaan makakaon kaan kay lisod na kanang daldalion kay makahilo man ni. Pero makahilo pero makabuhi pud sa amo ang kaapuhan. Kini pud nabuhi pud amo ang kaapuhan kanang kining kolot. Maruot ko.
Buta to da ako gamay ko ko ang garaw. Duska. Ako ang suka dito. Hoy! Hoy! Hoy!
Wa gyud makauban kanang akong mahal kay kanang mubuhat pud og balay. Mubantay pud sa amo ang panday didto sa kuan sa sentro. Didto pud mobantay pud sila. Lisod man dili mabantayan kay siya man pud pagluto sa pagkaon pud sa amo ang panday, si Mahal. <laughs> Ug si Ninita na eskwela pud o naa pud karon Sabado karon pud basig unya namin makakuan kay Ninita mapud sa istorya. Kay si Ninita naay bisita na ya pud karon diya sa eskwelahan. Mao gyud wa gyud nakauban si Ninita sa ako ah. Kana ra akong apo, akong giuban.
Kamilupat ko na da. Kamilupat na nakuha ko.
Nabako.
Ma'am, ayaw lang katingala ma'am ug sil on yuti kog kamaog mamisaya. Labi si Ma'am Tis. <laughs> Ka kamo lang makasabot sa ako kay ako gyud bisan pag naka-eskwela ko sa kinder wa gyud. Ah, kana pag gyud grade one, oh, wa ko gyud naka-eskwela. Kana lang ako ang palihukon pod ang isip ang gamiton. Iyay. <laughs> Iyay. Is, isip na lang gagamitin. Iyay. Tagalog na ano magkaroon. <laughs> Tagalog na dako na dili ka maog Tagalog.
Ah. Um,
Karaan pud na amo ang pagkaon ni. Kini gyud na wa pay ana sukad nabuhat ang ingon akong apo. Nabuhat ang yuta uban na pud ani ang kolot. Gihatag sa Ginoo. Ginoo gyud ang tag-iya nganuman maka naapod mat, <clears throat> matiman-anan sa mga tiguang panguna. Kay Ginoo gyud nag kini nibuhat pud aning pagkaon kanang mga kuan isa pa pud ngalan kanang mga kalayag. <laughs> Kalayag mohatag pud sa pag unsay atong pagkaon. Ang alimugkat kana gyud ang tag-iya sa tubig.
Naaray kamanga anak nay kamanga.
Mm. Wala. Kanang kahoy, tag-iya sa kahoy, gitudlo pod sa mga tigulang. Ang tag-iya sa kahoy na mga abyan kanang nalimot na ko gud ang panayangan. Panayangan ang ngalan sa tag-iya pod sa kahoy. Kanang tag-iya sa ako ang balikan, ang tag-iya pod og kanang tubig gamaw-hamaw.
Di mas.
Ang tag-iya pod sa tinanom kanang parehas ani, kalayag ibabasok ang tag-iya ani. Kay nganuman makahibalo ta, makahibalo ning Ata tribe, ang abyan gyud mo tudlo sa mga gamhanan, tudlo pod aning mga tudloan amo ang mga kaapuhan kay naa may mga abyan.